Sinira ng babaeng ito ang buhay ko. Paulit-ulit niya kaming ginugulo. Pinagtangkaan niya ang buhay ko at ng anak ko na walang kalaban-laban. At kamakailan, nagtagumpay siya na patayin ang isa sa pinaka-importanteng tao sa buhay ko. Ang mama ko. Sukdulan ng kasamaan niyang babaeng yan.
At hindi lang si Christy at ang pamilya niya ang naging biktima ni Shaira Lozano. Ako din. At ang anak ko. Sinubukan niyang patayin yung anak ko. At nung hindi niya nagawa yon, kinidnap niya and she tortured my daughter. And hanggang ngayon, hindi pa rin nakaka-recover ang anak ko sa lahat ng trauma na naranasan niya kay Shaira. And I don't think my daughter will ever go back to normal.
Umabot na kami sa sukdulan. Kaya kailangan mahanap na yung Shaira Lozano at pagbayarin siya sa lahat ng kasamaang ginawa niya.
Kaya kung nanonood ka, Shaira, bilang na ang oras mo.
Maghanda ka na sa araw ng pananagot.
Hindi ka na makakatakas.
Wala ka nang matatakbuhan.
Dahil paliliitin namin ang mundo mo.
Ikaw na mismo ang lalabas sa lungga mo, Shaira.
Using computer enhancement technology. At base po sa huling pagkikita namin ni Shaira Lozano, ito na po ang itsura niya ngayon.
She's armed and dangerous. Psychopath yang si Shaira Lozano, kaya dapat niyo pong iwasan yung babaeng yan.
If you see her, please do not engage. Tawagan niyo na lang po ang police and they will go to you right away.
Kahit ano pong tulong, magpapasalamat po kami sa inyo at tatanungin namin ang utang na loob.
Meron po kaming reward para sa inyo. Para sa taong makakapagsabi sa amin kung nasaan si Shaira. 20 million pesos. In cold cash.
Kaya po kailangan buhay si Shaira.
Inuulit ko po, kung sino man ang makakapagsabi sa amin kung nasaan si Shaira Lozano, you will get 20 million pesos in hard cash. Lahat to. Sa'yo na. Basta matulungan niyo po kami.
Anong pinagkukumpulan ninyo, ha? Anong pinapanood mo?
Wala lang to.
Patingin nga ako niyan. Ano ba? Bigay mo sa akin, narinig ko yung pangalan ko.
You will get 20 million pesos in hard cash. Lahat to. Sa'yo na. Basta matulungan niyo po kami.
Mga buwisit sila. Mga hayop. Hindi nila ako pwedeng pagkaisahan ng ganito. Hindi! Anong tinitingin-tingin ninyo? Ha? Bakit? Ituturo niyo ako? Ilalaglag niyo ako sa kanila?
20 million pesos. Hindi ako marunong magbilang pero alam kong malaking pera yon. Para na akong tumama sa loto.
Ikaw manahimik ka. Huwag lang kayong magkakamali dahil sinasabi ko sa inyo, bago niyo ako hudasin, papatayin ko muna kayong lahat.
Talaga ba, Shaira? Magagawa mo pa ba yan kapag sinumbong ka namin sa polis?
Hayop ka. Huwag na huwag mo kong ilalaglag.
Huwag kang praning. Kapag nilaglag ka namin, madadamay kami. Pare-pareho tayong may kasalanan. Hindi ka namin aahasin. Tandaan mo yan.
Mabuti nagkakaintindihan tayo.
Sigurado ka? Hindi natin siya ilalaglag.